Tayo sa bangkag, sa may bukid. Pakakainin natin ang kambing. Yan. Pakakawalan na natin ang kambing. Kukuhanan natin ng kanyang makakain. At ayun o, wala nang damo. Oh, tuyot na tuyot, walang damo. Tuyot na po, wala nang damo, kaya kukuha tayo ng kakawatit. Yan, madre cacao. Kukuha tayo ng dahon para may makain ang kambing. Yan. Ito ang kanilang kakainin, oh. Yan. Oh. Kukuha tayo ng dahon ng kakawatit para mabusog ang kambing. Oh, yan. Buti malago-lago ang mga dahon ng kakawatit. Oh, ito. Kuha na tayo. Pwede na ito para makain. Yung iba nandun na, nakawala kasi. Ito yung bulog. Yung pakakainin natin na kambing. At bukas kukunin na. Oh. Yan po. Oh, ito ang kanyang pagkain. Oh, sige, kain, oh. Kain. Yan, oh. Kain na kambing. Malaki na. Malaki na, guys. Wala pa yung kasama ko rito. Yan. Yung iba naman, nandito, nakakawala kasi yung kambing, hindi nakatali. Nandun sila kumakain naman dun sa banda ron. Yan, mainit na. Mainit na. Ito naman yung mga aso dito na nagbabantay. Oh. Doon. Nandun yung mga kambing. Yung maliliit nandun. Yun. Nandun pa sila. Nagkakainan na, mas marami. Maraming makakain ng mga kambing pag nakawala.
Mahirap din naman mag alisin lahat. Yan. Ayun, oh, yan yung mga kambing na maliliit. Pero malalaki na rin sila. Oh. Ayun. Oh, yan guys, ang kambing. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo sila rito. Yung dalawang inahin nandun sa kabila naman. Sa kabila po yung dalawa. Tignan po natin kung sa bandang dalawang inahin. Oh. Yan yung black. May batik na puti. Yan. Nang yan. Ayan si Maria. Oh. Si Maria ang pangalan niyan. Ayan naman si Guring. Ayun si Guring. Ang kambing na si Guring ngayon, oh. Buntis si Guring. Ayun. Oh, naglalakad-lakad. Malapit na siya ang manganak. Oh. Sige, kain Maria. Yan, oh. Ayan. Ayun, lumayo na si Guring ngayon. Oh. Pumunta na doon. Hindi siya mapakali kung saan siya pupunta. Yan. Oh. Habang hinihintay ang kasama, wala pa, tanghali na. Tanghali na guys. Mataas na ang tirik ng araw. Oh. Pero wala pa. Wala pa ang kasama dito. Ito naman ang si aso, yung aso. Nagbabantay rito. Kumakagat po yan. Kaya kapag di nyo kilala yan, kakagatin kayo niya. Hindi umiimik yan pero bigla nang kakagat. Yan, oh. Yan yung maliit. Ayan ang kanyang ina, nakahiga. At ayan ang kanyang pamangkin. Ito si Shikwan. Ito naman si Cardo. Oh, Cardo. Ayan si Cardo. Ito naman si Insyang. Ayan. Ayun si, ito kambal po to kasi, kambal. Na, ayun, naggala yun yung isang kapatid niya, yung kambal niya, naggala. Ayun, oh, parating pa lang, oh. Oh, yan, oh. Yan. Ayan si, ayan.